Pinag-uusapan natin Immigration Lookout Bulletin Order. ILBO, mga kapuso. Nasa linya natin si Ma'am Dana Sandoval, tagapagsalita po ng Bureau of Immigration. Ma'am Dana, good morning. Si Joel Siweng po ito.
Magandang umaga po.
Good morning po, Sir Joel, Ma'am Weng. Good morning.
Ano ba yung Immigration Lookout Bulletin Order? Ano ba nasasakop niyan, ma'am?
Hanggang saan ba yan?
Hanggang saan ba yan? Ano ba kapangyarihan ng immigration pagka meron pong ILBO isang tao?
Yes, true to its name po, pag sinabing Immigration Lookout Bulletin, looking out for the person or monitoring ng kanyang travel. So kapag na-encounter po halimbawa yung tao sa paliparan, paalis po halimbawa, ang gagawin po ng immigration officer is to check kung merong freshly issued na warrant of arrest or hold departure order doon sa mga relevant na agencies, kasama po dyan yung National Prosecutor's Office. Kasi pag mga ganito pong case, mga high profile, minsan po biglang may lumalabas na yan na mabilisan na may bagong order na lumalabas. So kailangan i-check po kung may freshly issued. Pag meron, i-implement po yon. Kapag wala po at it's just the Immigration Lookout Bulletin, kukunin po lahat ng detalye ng travel na yon at isusumite po sa Department of Justice para masama po sa investigation. But papayagan pong umalis yung tao.
Pag halimbawa po nakalabas na pinayagan kasi ILBO lang ang meron, walang hold departure order, pumasok sa ibang bansa, yung pagpasok niya sa iba't ibang bansa, mare-report pa rin po ba, mamomonitor pa rin ng immigration natin dito sa lokal?
Nako.
Hindi na po yun saklaw ng lookout bulletin, yung
Yun.
Yun ang problema.
pagdaan lang po sa ating palabas ng bansa. Pero ang ano naman po dyan, kung halimbawa ang tao ay isyuhan ng korte ng warrant of arrest, say for example, pwede po yung ating local law enforcement mag-seek ng assistance ng Interpol para i-shoot naman po yung pangalan sa Interpol database at doon naman po pwedeng tugisin out if outside the country already.
Yun ay kung alam natin ang kanilang kinaroroonan.
If it's Interpol database po, lahat po yan ng mga Interpol member states would be able to see yung ano na yon, yung alert na yon.
Oh, hindi naman natin minemenos yun, Weng, kasi nakita mo naman si Bamban Mayor, di ba?
Oo. Totoo yan. Oh, si Alice Guo.
Nahuli dahil nga doon sa si Alice Guo, dahil dyan sa Interpol, mga kapuso. But in the absence of what you've mentioned, ma'am, yung kaso, yung warrant of arrest, so talagang makakalabas at makakalabas po sila.
Warrant of arrest.
Eh, alam mo, kinakatakot natin dito, eh. Baka hindi pa man sila nasasampa ng kaso dahil nga because of the gravity ng kanilang involvement dito sa mga kalokohan na ito, eh, they have all the resources.
Oo. Totoo yan. Mayaman ang mga to.
Ang daming pera, no, para makalabas at makatakas po sa pananagutan.
Oo. <laughs>
Ma'am Dana, paano ba 'yon? <laughs>
Oo. Wala na magagawang immigration doon.
Walang magagawa ang immigration dyan.
There's an option po, pwede pong maglabas ang korte ng precaution na tinatawag po nilang precautionary hold departure order. So ito po, hindi pa po buo yung kaso, kumbaga, nasa initial phases pa lang ng case.
Ma'am?
Teka, nawawala si Ma'am Dana.
Oo.
Is a flight risk, so may posibilidad na tumakas ito habang umaandar ang kaso. Pwede pong maglabas ang korte ng precautionary hold departure order. Ibabato po yan sa immigration para naman po i-implement namin.
Sino po ang mag-i-initiate po noon, ma'am?
DOJ po ba?
Maaari po itong i-request ng DOJ or nung kung sino po ang nag-file ng kaso sa korte po. And korte pa rin po ang magre-release at mag-i-issue.
Kahit wala pa pong formally filed na kaso, Ma'am Dana, pwedeng halimbawa magpetisyon para sa precautionary HDO dahil merong paparating na kaso laban sa taong ito. Pwede ba yung ganon?
Basta po nasa initial phases na po ng case na isumite na po sa korte, maaari pong sabihin na ito po ay flight risk. So it's for the court to decide po kung nakikita nila na flight risk.
Pero hindi pa pwedeng nasa preliminary investigation pa lang, hindi pa naisasampa man lang sa prosecutor's office ang kaso, hindi pwedeng ganon.
Hindi po.
Okay. Yun ang gray area natin
Yes, kailangan nasa initial phases na po.
Yun ang problema.
ngayon, Ma'am Dana and Joel. Eh, kaya yaman ng mga taong ito. Pag hindi, katulad, ang ngayon, ang meron record ay si Kalalo, hindi ba? Plus si Bryce na hawak ngayon nasa kustodiya ng mga otoridad. The rest ng pinag-uusapan natin sa anomalya sa flood control projects, lahat yon walang kaso yon. Iniimbestigahan pala. So free to go ang mga ito, Ma'am Dana.
They are in the Immigration Lookout Bulletin po. Ang magagawa po ng BI sa ngayon without any other warrant or hold departure order is to monitor their travels.
Okay, ma'am, ito lang. Meron na ba tayong official list kung sino-sino po yung nirequest na po for ILBO? Kasi kahapon nagsabi ni Secretary Vince Dizon, di ba, nirequest na niya yung immigration lookout, si Bonoan, dating kalihim ng DPWH, Bernardo, dating USEC ng DPWH, si Maglanque, no?
Manuel Bonoan. Tsaka yung Pampanga Mayor, sa Mayor sa Pampanga. Oo.
Tapos yung kanilang mga anak na bumubuo nung kanilang mga kumpanya.
Yes.
Other than nitong mga pangalan binanggit namin sa inyo, ma'am, meron pa bang ibang mga nirequest para ho sa ILBO?
May nauna na po na inilabas na ILBO nung nakaraang Thursday at saka Friday. Bale, two batches po yon. The first one, yung batch of 35 was the one requested by the Senate Blue Ribbon Committee sa Department of Justice. The second one po ay yung nirequest po ng DPWH sa DOJ. At yun pong mga pangalan na nakalagay po doon ay a mix of, but majority mga contractors po at ilang mga empleyado ng DPWH.
Ngayon po, itong bagong request po ni Secretary Vince, isinumite na po sa Department of Justice, and yesterday afternoon po, I think it's already for signature of the Secretary of Justice. So we're hoping this morning po we would be able to receive a copy of it already.
So pending pa pala, wala pang signature ng Secretary yung lahat ng requested ILBO, ma'am. Habang nag-uusap tayo ngayon.
The third one, The third one lang po, but the first two, the batch of 35 and the batch of 26, is already in our system po.
Ay, third one. Oo.
Naka-implement na po yan.
Ayun, okay.
Okay.
Digital na ba, ma'am, ang sistema ninyo sa mga paliparan natin? Halimbawa, pumasok si Joel Zobel, mayroon siyang halimbawa na pending warrant. Pag-check niyo ba doon sa inyong, sorry, kunyari lang, okay?
Ako na naman. At ako niya.
<laughs> Si Kuya Del na lang. Kung halimbawa, <laughs> isang pindot lang ba sa computer niyo doon sa immigration counter, lalabas na doon na may warrant si Del?
Kung meron pong warrant of arrest or hold departure order, yes po, lalabas yon. Pero with the immigration lookout bulletin kasi, pang high profile cases po yan na yung mabibilis po. So apart from the ones in our system, kasi maaari pong mabilisan yung andar nung kaso at biglang mag-issue ng something or mag-issue ng warrant of arrest, kailangan pa rin pong prudence at i-check with the National Prosecutor's Office and all the other related agencies kung meron na maaaring hindi pa nadadala sa immigration.
O sige, abangan namin yung development.
Oo, pwede ba?
Ma'am Dana, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka. Thank you, ma'am.
Good morning, ma'am. Thank you.
Anytime po. Salamat po. Magandang umaga.
Dana Sandoval, spokesperson, Bureau of Immigration, mga kapuso.
Eh, kasi